Sir Albert, ang kamusta ng inyong lagay ng ah, kamay nyo?
Ah, bali naoperahan na po yung balikat ko kasi nabali po yung ano ko, eh, clavicle ko po.
Okay.
Tapos binakalan po. Tapos yung sa ulo ko naman po, naghilom na po yung sugat ko po sa ulo. Tapos yung namuo pong dugo sa utak ko po, okay naman na daw po.
So yun doon sa lahat ng mga medical expenses mo ba, sino po yung gumastos niyan?
Ah, bali sagot po lahat ng Malasakit Center po. Bali libre po.
Okay. Ano po yung trabaho nyo nung nabangga kayo?
Ah, bali Grab cyclist po ako.
Okay. Tapos, binangga ka ng truck.
Opo, ah, bali na-drop off ko na po yung order nun tapos nasiraan po ako, nabali po yung kadena ko.
Mhm.
Bali tinutulak ko na lang po yung bisikleta ko tapos ayun, nabangga po ako.
Bangga ka niya.
Opo.
Okay. So, ito nabangga nangyari doon banda sa may Tondo, Manila na to na area.
Ano po, sa may Smoky Mountain po, along Road ten.
Okay. It, nung nangyari yung pagbangga, ah, bumabagad yung driver at saka, ano, kinausap ka?
Ah, wa- wala po akong naalala sir nung ano eh, nung nabangga po ako. Bali, nung nagka-ulirat na po ako sir, nakapaligid na po sa akin yung mga nagre-rescue po sa akin.
Nung nagka malay na kayo na may, yung mga tumulong sa inyo,
Um Oo,
Op- Opo,
ni-report na nila to?
nag-volunteer.
na-report na po.
Okay. Ito yung bumangga sa kay Sir ah, Albert at saka yung dump truck na ginamit niya ay isang Isuzu Giga dump truck ma- may model nineteen ninety-five with plate number R M D two seven seven. Nag-coordinate na po ba yung truck driver sa inyo o kung yung kompanya man li- nila para makipagbigay tulong sa inyo or mag-usap kayo regarding po sa mga damages nga ginawa sa kay sir?
Sir, eh.
Bali po nung una po, nagkaroon po ng ano, nagkaroon po ng uh, pag pag-uusap po yung papa ko po.
Oo. Yung pag-usap, pag-areglo.
Tsaka po yung sa secretary po nung kumpanya.
Okay, so nakausap niyo yung sa company ng ano.
Oo.
Ano po yung nangyari sa usapan niyo, sir?
Yung sabi nila magpapauna silang bigay na ano, fifty thousand parang tulong, ayun ho yung napirmahan namin dun. Tapos pumunta po sila ng ospital nung Lunes na yun, kaya lang iba na naman nung ano, pag-uusap na naman yung ano nila, yung kondisyon naman nila, wala na silang sasagutin lahat 'pag binigay sa'min yung otsenta. Eh, eto po nasa nakaratay pa po sa ano, eh, I C U, eh.
So, bali, yung pinag-usapan niyo, ang bibigay sa inyo ng eighty thousand.
Oo.
Opo.
Pumayag ba kayo doon, sir? Sa, hindi kayo pumayag doon sa pinag-usapan.
Hindi ho. Hindi.
So, ano yung gusto niyong hing-, isingil sa kompanya?
Bale ho, responsibilidad nila, gampanan nila sa bata. Kasi nabangga nila, eh, na disgrasya nila, eh. Ayun lang naman po hingi namin sa kanila, eh.
So, kung tanungin kayo, sir, ng, ah, company ngayon dito, sir, ang willing ba kayo makipag-negotiate sa kanila sa usapan kung mga magkano yung ihingin niyo sa kanila? Or gusto niyo ba, sir, na Managot sila talaga sa batas.
Managot na lang ho. Hindi na, hindi nila kami nasikaso eh. Managot na lang sila.
Sige. Good afternoon po sa inyo, Ma'am Arnelli Moraleta.
Ah, yes po.
Ano po ba, ma'am, yung update regarding dito?
Yun nga po, di ba nagkita po kami. Ang alam ko po kasi na ang pinag-usapan niyan, doon mismo pa po sa presinto, eh, yung eighty thousand po, areglo na po yun. Kumbaga, wala na po kaming, kumbaga, tapos na po doon.
Okay. Ang, ang
Kumbaga, yun po kasi yung napagpirmahan sa kasunduan.
okay.
Tapos po nung pumunta po kami doon, de, bayad po kami un, pauna ng fifty. Hindi po nila tinanggap, ayaw kasi hindi ko rin po alam kung bakit ayaw po nilang pumirma din doon po doon sa quit claim. And then, nakiusap po sila na, mag, na mag-uusap daw po muna sila, humingi sila ng konting panahon. Tapos po, nagpa-follow up po kami, nagte-text, tumatawag, hindi rin po nila sinasagot. Pumunta pa po doon yung secretary ko ulit para kamustahin, eh hindi rin naman po na kami in-entertain nung ospital.
Yung sinasabi niya sekretaryong pumunta ho, eh, hindi naman ho nagpakita doon. Andun ho kami, araw-araw kami nasa ospital eh.
Nandoon po siya, nagtatanong po, nagtanong po siya actually, nag, nagpaano pa po siya sa guard. Meron nga ho siyang picture doon na natalag, may pruweba siya na nagpunta talaga siya.
So, bali ma'am, ganito ma'am. If ever ba ma'am, willing po ba kayo na panagutan yung nabangga ng truck driver nyo?
Willing naman po, pero syempre, yung kung magkano, magkano ho ba ang hinihingi? Kasi ang ano ho namin, wala rin ho kasi kaming operations ngayon. Natanggal ho kami sa Manila, wala na rin ho kami sa Pasig. Ano hong ano namin? Hindi pa nga ho kami nakakakolekta.
Kasi kung sakali ma'am, kung willing kayo panagutan, tsaka mag-usap kayo ni sir, so mapapanagutan nyo yung binangga nyo, pati yung bike niya na din. Mayroon ba kayo mang insurance?
Eh,
May, yung kompanya nyo ba may insurance?
wala, wala po yung, yung truck po, wala po, hindi po nakasama.
Kasi ganito yan ma'am, ganito yung mangyaring scenario ma'am.
Naglapit po.
Kung hindi nyo ito mapanagutan si sir, at saka ituloy nila magsampa sa inyo yung kaso, pwede kayo talaga, yung driver nyo, first and foremost, pwede siya makasuhan ng criminal charges. Pwede yan sa reckless imprudence resulting to physical injury at saka damage to property din kasi pati yung bike nasira. Ngayon, kung hindi makabayad yung uh, truck driver nyo, may subsidiary liability kayo. So, yung company nyo pa rin mananagot kasi empleyado ito si Jomar Matutino. Ngayon, may isa pa.
Opo.
Pwede din direkta nga mag-file ng civil charges naman sina sir laban direkta sa company. In accordance yan sa civil code naman. Yung uh, tinatawag natin na principle of quasi-delict under Article two one seven six. So, pwede mag-claim for damages. So, kaya ngayon ma'am, andito ngayon meron kayong pagkakataon, mag-usap kayo dito ni sir.
Kung ano yung hingin, ang hingin niya sa ayon sa agreement nyo, kung kaya nyo itupad, eh di okay tayo dyan. Pero kung hindi nyo kaya maibigay yung kanyang hinihingin, well, pasensya naman, baka ipupursige na talaga nila nga mag-file ng uh, criminal charges at civil charges laban sa truck driver nyo at sa company nyo.
Ma'am, ah, kasi ma'am, hindi lang po yung bisikleta ko ma'am yung nasira ma'am eh.
Hello po.
Bali, bali nawala po lahat ng mga gamit ko mula cellphone. Lahat-lahat talaga ma'am, kahit yung mga I D wala nakabalik sa akin. Tas eto, operado ako, may bakal na yung balikat ko ma'am. Di ko alam kailan na makakabalik sa pagtatrabaho. Tapos eto ma'am, kung gumaling man tong balikat ko ma'am, di ko rin alam kung makakabalik pa ako sa pagtatrabaho kasi medyo kabado na ako sa kalsada ma'am eh, parang nagkaroon na ng trauma. Ayun, para sa akin ma'am, ah, yung, yung eighty mil, parang hindi po sapat na halaga para sa ano, lahat ng naano sa akin ma'am.
Magkano ho ba yung hihingin niyo, if ever?
Ang hihingin ko na lang po ano, kahit three hundred po sana, ganun. Kung okay lang po sa inyo.
Kasi ho, ah, hindi po kasi ako yung ah, kakausapin ko po muna yung may-ari kung ano po yung mapagdedesisyonan dyan.
Samahan na lang kayo ng team ng Wanted sa Radyo doon sa pulis para doon na kayo mag-usap kung magkareglohan man.
Yes po. Mm.
Pero pag hindi talaga sila pumayag sa hiningi nyo, o pwede naman na magsampa na ng kaso para kasuhan na lang sila. Sir, good afternoon.
Yes po, sir. Good afternoon.
Yes, sir. Good afternoon.
This is Major Lucas.
Sir, pwede naman sir maghingi sir ng background, sir, kung ano po ba yung report dito, sir? Tapos kung may nangyari bang nag-usapan sila doon sa inyo sa presinto or wala?
Yes, sir. Uh, bali, nangyari po yung incident natin noong July twenty-six ng two fifty-eight P M sa Smoky Mountain sa Vitas Tondo. Bali, itong vehicular number one natin is yung Isuzu Giga dump truck na sagi po itong si Sir Albert Cantanero. Ngayon, na-respondihan po naman po siya ng ating M M D A at ang pulis po natin sa D M F D. Tapos dinala po dito sa ating uh, tanggapan sa ating sa Manila District Traffic Enforcement Unit. Dumating naman po sila sa point of agreement, kaya meron po silang kasunduan na uh, pinirmahan po ng both parties na sa kanila naman po yung nag, naging kasunduan na magkakabayaran sila or nag, magsisettle po sila. Uh, so, bagamat man ay hindi po ito natupad kagad, kaya nandiyan po si Sir
Hmm.
Sige sir, ganito na lang sir kasi mukhang hindi nga talaga sila sir nagkasunduan at saka papuntay na lang namin sir dyan sa P N P, samahan sila ng team
Sir Albert.
Opo, sa M.
para doon sa sir mag-usap.
Yes.
Pero pag hindi talaga sir mag-agree, baka mag-file na lang sir ng ah, charges laban sir sa driver at saka yung company din ng ah, truck driver.
Yes po, sir.
Ganun na lang siguro sir.
Yes po, sir. Uh, maghintay po kami para makapag ano po ng formal complaint tsaka affidavit of complaint. Pakidala na lang po yung medical abstract or medical certificate ng ating biktima po para ma ano po natin ng appropriate charges. Yun nga po, sinabi kanina is reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property po.
Yes. Yes sir. O, s- sige sir. Maraming salamat sir sa iyong tulong sir. Ganun na lang sir. Tutulungan na lang,
Yes.
Yes.
i-assist na lang sa papuntahin doon para mag-ano. So ganun na lang po sir.
Sir.
Ang doon tayo sa P N P papunta para doon na kayo mag-usap ng ah, may-ari din ng trucking company.
Sir.
Sige po sir.
Thank you po.
Thank you, sir.